Aasahan ang isang makataong panunungkulan mula sa bagong tagapangulo ng Metropolitan Manila Development Authority na si Attorney Francis N. Tolentino. Inihayag ni bagong M M D A Chairman Tolentino na ang kanyang pagtanggap sa hamon bilang pinuno ng ahensya ay para makatulong sa pamahalaang Aquino at upang maiangat ang paraan ng pamumuhay sa Kalakhang Maynila. Ilan sa mga tututukan ng bagong upong M M D A Chief ay ang civil will o pagbibigay ng halaga sa boses ng mga ordinaryong mamamayan tulad ng bus operators at vendors, pag-aalis ng exemption sa number coding scheme at pagpapatupad ng disiplina ng may puso. Samantala, nangako naman si Secretary Tolentino na tatapusin niya ang lahat ng magagandang nasimulan ni retired Judge Oscar Inocentes tulad ng First Socialized Housing Program at ang pagbibigay ng clothing allowance sa mga empleyado ng ahensya. Vic Felizardo, M M D A News, tagasulong ng Metro.